So hi guys! Welcome back to our channel. Kute here and isa po akong OFW na nandito ngayon sa Taiwan. So this is my fourth video nga po regarding sa Taiwan vlog. And maraming salamat po sa 200 subscribers na meron ng channel na to. So thank you so much guys! Ngayon nga is pag-uusapan natin kung sulit pa nga ba ang mag-apply dito sa Taiwan and kung magkano nga ba ang sahod. And guys, itatry ko din i-share sa inyo at i-breakdown yung sahod, yung deductions, and yung gastos ko every month. Para makita nyo talaga guys kung may naitatabi ba. Plus, try ko din guys mag-add ng mga ginagawa ko para makaipon. So make sure guys na tapusin nyo ang video na to. Eto na nga. Una nga sa lahat is, magkano nga ba ang sahod dito sa Taiwan? So guys, ang sagot dyan ay depende. Depende po yan sa company at sa trabaho mo. So, katulad ko na isang factory worker, ang basic monthly salary dito guys is nasa 28,590. So yun, per month yun guys ha. And kung may OT, mas malaki syempre. OT-OT labanan dito guys. Ngayon, talakayin naman natin kung saan napupunta ang sahod. I-breakdown naman natin. So, unahin natin guys yung deduction. Ito guys yung automatic na kinakaltas sa sahod. So, una, yung dorm rent, which is 2,500. So guys, itong dorm rent, merong iba guys na ina-allow ng broker or ng company na pwedeng mag-apartment. Hindi na yun ikakaltas and then ikaw na mismo magbabayad nung apartment na yun. Yung sa akin is hindi na ako nag-apartment. Kaya may kaltas na 2,500. And then, National Labor Insurance, 850 NT. So guys, disclaimer lang. Etong mga sinasabi ko sa inyo is estimated, binuo ko na lang para wala na pong mga putal, para pag nag-compute. Ito pong labor insurance na to is mandatory siya pagka meron kang work. Para pagka, for example, na-aksidente ka related sa work, yung insurance, yung labor insurance, yung sasagot sa'yo. Tapos, yung National Health Insurance, 600 NT. Ito naman pong National Health Insurance is mandatory po sa lahat ng residente dito sa Taiwan. And yung welfare deduction, yung 130 NT naman po yun. Itong welfare deduction naman po is yung mga hindi kayang i-cover ng labor insurance at health insurance, papasok sa welfare deduction. Okay. So guys, itong welfare deduction is hindi siya mandatory. Depende po siya sa company kung magde-deduct po sila ng welfare or hindi. And withholding tax, which is 1,700 NT. Itong withholding tax naman guys, sa company po namin is from January to June, which is 6 months po siya na kinakaltas. And itong tax po dito po sa Taiwan is binabalik sa amin ng August. Disclaimer lang ulit guys na hindi po lahat ng company is 6 months lang yung deduction. Meron po na 1 year nagde-deduct po sila ng tax. And meron pang meal deduction. So, itong meal deduction guys, optional lang to. Ito yung pag nag-tap ka ng ID mo sa canteen dun sa company, ikakaltas dun sa sahod mo. So, sabihin na natin guys na wala akong meal deduction this month. So, ang total deduction ko is nasa 5,700 NT. So, punta naman po tayo sa karaniwang gastusin ko every month. So, una, syempre, food. So, yun. Pagkain is 4,500. So, guys, disclaimer lang. Yung 4,500 po, Para sa akin is sakto na. Minsan nga po may natitira pa. And yung pagkain naman din po dito sa Taiwan is hindi naman din po ako pihikan. Depende kung gaano ka katipid and depende din kung kalad ka rin ka. Yung kalad ka rin na konting yaya lang ng tropa na, uy, kain tayo dito, sasama na. Pero hindi naman yung masama. Wala naman akong, hindi naman po ako against doon. So yun guys, ang food ko is 4,500. Tapos yung padala sa Pinas, 15,000 NT. Eto guys, yung padala ko is lahat-lahat na. Kasama na po yung savings, yung sa family, tapos iba pa na mga gastos. Lahat-lahat doon nakapaloob na. Tapos, personal gastos, 2,600. Ito pong personal gastos is ito yung mga hygiene, pambili ng shampoo, sabon, sabon panlaba, prepaid load, ganyan. So yun, doon po pumapasok yun. Dito guys, sa gastusin ko every month, ang total is 22,100. So yun, makikita mo talaga guys na mabilis lang talaga. Mabilis lang maubos kung hindi talaga mababantayan yung pera, no? And kung susumahin, 22,100 plus 5,708, lahat-lahat po is 27,880 minus ang monthly is 28,590. Meron pang natira sa akin na almost 710 NT. So yun, edi may pangbili pa ng kung saan-saan. Okay, may pang sangyup pa. So guys, disclaimer, yung binanggit ko kanina is hindi pa kasama yung OT, yung 28,000. So ibig sabihin, kung magkaka-OT-OT, yung pupuntahan mo na company, mas malaki pa yung maitatabi mo. So yun guys, ito real talk lang, no? Maliit man o malaki yung pumapasok na pera sa'yo, kung hindi ka naman marunong humawak ng pera, wala lang din. So guys, kung gusto mo na makauwi agad sa Pinas at makasama ang iyong pamilya, kung isa kang OFW, ang unang factor dyan is disiplina. Disiplina sa paghawak ng pera. Alamin mo yung priorities mo, mag-budget ka, at saka maggawa ka ng habit ng pagsisave, ng pag-iipon. Yun, hindi mo alam na yung maliit na ipon mo na yun, pag pinagsama-sama mo, malaki na. So guys, tulad na sinabi ko kanina, yung swertihan lang talaga yung OT. May mga company po kasi na fixed OT na, and katulad po ng company po namin, seasonal po yung OT. And may iba naman din po na wala talaga. So yun, swertihan lang talaga guys. So guys, sulit pa ba ang pag-apply dito sa Taiwan? Para sa akin guys, yes, worth it pa rin po yun. Hindi lang tungkol to sa pera guys, pero dun sa experience and sa life lessons na natutunan ko habang nandito ako sa Taiwan, sulit na sulit na yun guys. Parang hindi matatawaran ng pera yung lessons and experiences ko habang nandito. So, dun pa lang sulit na. So, okay guys, bigyan ko naman kayo ng tips. Kung gusto mo makaipon, lalo na kung OFW ka at gusto mo na nga talaga makaipon, no? So guys, mag-allot ka na ng amount para dun sa pag-save mo. Kumbaga, pagkadating ng sahod, kung ano yung amount na sinabi mo na isi-save mo, isave mo na yun agad. Isa din talaga guys sa malaking factor is yung disiplina. Ako guys, thankful ako sa partner ko. Kasi simula nung dumating ako dito, siya na yung nag-manage ng finances ko. And ayun, awa naman ng Diyos, nakaipon ako kahit na seasonal lang yung OT dito sa company. Isa ka rin ba guys sa mga nagtatanong na Pagkasahod, tapos ilang araw lang, parang tatanungin mo yung sarili mo kung saan ba napunta yung sinahod mo, saan ba napunta yung pera. Parang hinangin lang, ganyan. Personally guys, ang ginagawa ko hanggang ngayon is nagtatrack ako ng expenses ko and ng mga pumapasok na pera. Kahit na pamasahe lang yan or piso or 1 NT, nililista ko pa rin po siya para nalalaman ko kung saan napupunta yung pera. Para sa mga kapwa ko OFW na rin, no, and sa mga gustong mag-invest pero hindi alam kung saan mag-invest, I encourage you guys na mag-try kayo sa MP2. Pwede nyo siyang i-search dito sa YouTube kung paano nga ba mag-open ng account sa MP2. So yun guys, I encourage you guys na mag-start na kayo mag-save sa MP2 kung wala pa kayo ngayon. Ano siya guys? 500 pesos lang yung minimum amount na pwede mong i-save per month. Malaking tulong na yun guys. So ayun nga, sulit pa ba para sa akin ang pagta-Taiwan? Yes po, sulit pa rin. Basta may disiplina ka at tamang mindset. So guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like and subscribe para sa mga kwentong OFW and life experiences ko. So guys, pwede naman kayo mag-comment kung meron kayong tanong and kung ano yung mga pwede nating i-video in the future. So yun guys, sana may natutunan kayo and nakatulong itong video na to. See you on the next one.